Ikaw, Eden, may gusto kang masabihin sa akin.
Ano sasabihin ko? Eh, mangga lang naman hinihingi ko sa'yo. Hoy, ikaw, nagpabuntis ka tapos hindi mo pala kaya. O, ayun, iniwan ka ng asawa mo. Eh, paano, Daddy, kung nalaman mo kanwari na buntis ako? Ano magiging reaction mo?
Ako, Eden, ayoko nang binibiro ng ganyan, ha. Pag ako nalaman kong buntis ka, hindi ka makakauwi ng bahay, tanda mo yan.
Alam mo, maging matapang ka lang at tapat sa magulang mo. Tatanggapin ka nila kahit ano ka pa. Walang magulang hindi nakakatiis sa anak.
Daddy, pagdating natin dun sa atin, ha, bilhan mo ko ng mangga.
Ba't gusto mo naman, gay, magkakape tayo?
Kasi feeling ko malapit yung period ko eh.
Ikaw, Eden, may gusto kang masabihin sa akin.
Ano sasabihin ko? Eh, mangga lang naman hinihingi ko sa'yo.
Ma'am, pwede po ba makingi ng konting tulong? Buntis po kasi ako. Kailangan ko lang po ng konting halaga.
Ano ko? Kapamilya mo? Hindi nga kita kilala, bakit kita tutulungan? Tsaka, mga anak ka na, dapat nandun ka sa inyo. Hindi ka naggagala dito sa labas.
Bigla nga, Eden, nakita mo buntis yung tao, lalait-laitin mo pa, sama ng ugali mo.
Kasi po ma'am, walang-wala po talaga ako. Kaya lumapit ako para humingi ng konting tulong.
Ay, sorry ha. Wala talaga akong mabibigay na tulong sa'yo. Tsaka, bumalik ka lang sa pamilya mo, siguro doon matutulungan ka. Huwag dito sa amin. Hindi mo naman kami kamag-anak eh.
Iyan, nasa ba yung asawa mo?
Kasi po, sir, iniwan na po ako ng asawa ko. Nalaman niya po buntis ako. Pinabayaan niya na ako.
Naku, kawawa ka naman pala. Ganun ba?
Teka, Daddy, ako nang bahala dito. Hoy, ikaw, nagpabuntis ka tapos hindi mo pala kaya. O, ayun, iniwan ka ng asawa mo. So, binibigay mo yung problema mo sa amin. Huwag ka nga dito. Nakakahiya ka, kababae mong tao.
Ikaw, grabe ka, Eden, ha? Miss, eto, may pera ako dito. Siguro kasya na yan.
Maraming salamat po sa kabaitan niya, sir.
Naku, eh,
Maraming salamat po. Napakabuti po ninyo.
alam ko naman yung pakiramdam ng walang-wala, eh.
Salamat po talaga sa tulong.
Daddy, ba't mo tinulungan? Kahit maliit lang yung halaga, no? Mamimihasa yan kahit kanino namang hihingi.
Ikaw, grabe ka. Alam mo, mahirap magbuntis, lalo kung wala namang susuporta sa'yo. Alam mo, naalala ko yung nanay mo nung pinagbubuntis ka. Alam mo, hirap na hirap. Kaya alam ko yung pakiramdam, lalo yung babae, wala na iniwan na yung asawa.
Iba naman si Mami kasi may tumulong na pamilya. Eh yun, wala talaga. So mamimihasa yan.
Alam mo, Eden, alam ko yung hirap ng pagbubuntis dahil nakita ko mismo yung nanay mo kung paano ka pagbuntis. Hirap na hirap. Dalawa pa kami nun. Isipin mo, may trabaho pa ako nun. Eh, lalo na siya. Tignan mo, iniwan ng asawa. Paano yan?
Eh paano, Daddy, kung nalaman mo kanwari na buntis ako? Ano magiging reaction mo?
Ako, Eden, ayoko nang binibiro ng ganyan, ha. Pag ako nalaman kong buntis ka, hindi ka makakauwi ng bahay. Tanda mo yan.
Eh naman, tatay kita, papalayasin mo ko, alam mong buntis ako.
Hindi ka maawa sa akin?
Ba't buntis ka nga?
Hindi, nagjo-joke lang. Ikaw naman.
O ano, Eden? Sinabi mo na ba sa daddy mo?
Hindi pa eh. Tatakot ako.
Eh, paano ba yan? Pananagutan ka ba ng boyfriend mo?
Ayun na nga, mas lalo kong kinakatakutan hindi ako tanggapin ng daddy ko. Eh kasi, yung nalaman ng boyfriend kong buntis ako, ayun, hiniwalayan ako.
Naku po.
Baka naman tatanggapin ka ng daddy mo.
Hindi nga. Eh kanina nga nagbiro lang ako na kung ano yung magiging reaksyon niya kung buntis ako. Eh sabi niya, papalayasin ako. Ano na lang kung sinabi ko talaga yung totoo.
Oh, ganito na lang. Uwi na tayo. Tapos, tingnan mo yung daddy mo. Timplahin mo siya.
Kasi kailangan mo pa rin sabihin sa daddy mo yan. Hindi mo pwede itago.
Eh kilala ko si daddy, kapag nagsabi yun, totohanin talaga niya. Kaya hindi ko alam anong gagawin ngayon.
Eh, wala tayong magagawa dyan. Sabihin mo pa rin.
Sabihin mo ang totoo.
Susubukan ko pero hindi ko mapapromise yun. Tara na.
Siya, tara. Uwi na tayo.
Sige, tara na.
Manganganak na yata ako. Ang sakit. Aray. Ah. Diyos ko, ang sakit ng tiyan ko.
Eh,
Ah.
ate, manganganak ka na?
Manganganak ata ako. Ang sakit ng tiyan ko.
Ate, umupo ka muna, umupo ka muna. Upo.
Ah. Ang sakit ng tiyan ko.
Ano? Paano yan? Uminom ka muna po ng tubig.
Ah. Salamat. Ah.
Hala.
Ah. Sobrang sakit.
Hala, ate, paano yan? Wala akong alam na pupuntahan para dalhin ka sa ospital.
Okay lang, konting pahinga ko lang to. Napagod lang siguro ako maglakad.
Ay,
Kasi naghanap pa ako ng mahinga ng tulong.
so hindi mo pa kapanganakan ngayon, te?
Hindi pa. Parang siguro pagod lang ako.
Ay, false alarm lang pala. Sige, tayo ka muna.
Ah, sakit.
Ate, mahirap pa talaga magbuntis?
Oo, mahirap. Pero, syempre, dahil bigay sa akin ng Diyos to, kaya pinandigan ko na. Di naman, wala namang kasalanan yung bata kahit iniwan ako ng boyfriend ko.
Ganun ba? Ang tapang mo, ha?
Syempre, kailangan eh. Syempre, magiging ina na ako.
Sa bagay, kahit ano gagawin naman siguro ng ina, di ba?
Oo naman. Basta para sa anak.
Eh kasi may hindi ako inaamin sa daddy ko.
Alam ko ano yun. Buntis ka din, no?
Paano mo nalaman?
Ramdam ko at kitang-kita ko sa itsura mo.
Kasi talagang naunahan ako ng takot. Biniri ko nga lang yung daddy ko eh. Sabi niya, papalayasin niya ako kapag nalaman niyang buntis ako. Lalo na hindi ako papanindigan ng boyfriend ko nang nalaman niyang buntis ako.
Ba't hindi mo sabihin ng totoo sa daddy mo? Alam mo, Mas masarap sa pakiramdam yung sabihin mo yung totoo sa daddy mo kasi alam mo, hindi mo naman maililihim sa kanya yan eh. Lalakit-lalaki din yan at bigay yan ng Diyos sa'yo. Walang magulang na nakakatiis sa anak. Pagtapat mo yung totoo, masarap yung maging tapat ka sa magulang. Buti nga ikaw, may magulang ka, may pamilya kang tutulong at gagabay sa'yo. Ako wala na, nag-iisa na lang ako. Iniwan pa ako ng boyfriend ko.
Sa bagay, yun din naman sinabi ni Daddy sa akin eh. Nung pinagbubuntis ako ng nanay ko. So sa tingin mo, tatanggapin talaga ako nun?
Oo naman, bakit hindi? Lalo na't malaman nilang magkakaapo sila sa'yo. Alam mo, maging matapang ka lang at tapat sa magulang mo. Tatanggapin ka nila kahit ano ka pa. Walang magulang hindi nakakatiis sa anak.
Sige, lalakasan ko na lang po yung loob ko. Bahala na kung ano sabihin ni Daddy. Basta alam ko, mahal niya ako at yung magiging apo niya.
Tama yan.
Hindi mo na kailangan sabihin, alam ko na.
Daddy!
Oh.
Sorry!
So ngayon mo lang sasabihin sa akin.
Oo, kasi natakot talaga ako kanina eh.
Ano kinakatakot mo? Mas nakakatakot kung walang magsasalba dyan sa batang yan.
Talagang wala po talaga kasi hiniwalayan ako ng ama nito.
Ano tingin mo sa akin? Ako tatay mo. Siyempre magiging apo ko yan. Tingin mo matitiis ko yung batang yan? Siyempre pamilya tayo. Ang ayoko lang, yung nagsisinungaling ka.
Sorry talaga, Daddy ah. Sorry. So ngayon alam mo na.
Matagal ko nang alam. Tingin mo, hindi kita nakikita na nagsusuka kada umaga? Hindi ko naririnig yung pakikipag-usap pa sa mga kaibigan mo? Hindi ako tanga. Ang ayoko lang, nagsisinungaling ka. Simula ngayon, lahat ng galaw mo, lahat ng nararamdaman mo, sasabihin mo sa akin. Tayong dalawa lang nagtutulungan dito.
Sige, Daddy, promise yan.
Miss, salamat pinangaralan mo yung anak ko. Kung gusto mo, i-recommenda kita doon sa kumpare kong doktor. Kahit libre na lang. Ako nang bahala sa'yo.
Salamat.
O, parang, siyempre, ikaw rin naman, napakabuti mo, nakikita ko naman.
Napakabuti niyo po, sir.
At kung kailangan mo ng trabaho, open naman yung kumpanya ko.
Talaga po, sir. Salamat po talaga sa tulong niyo. Napakabuti yung ama sa anak ninyo.
Walang ano man. Kunin mo na lang yung number niya. Mag-antay ako sa sasakyan, ha?
Sige po, Daddy. Mamaya. Sige po. Tara na po.